Hindi sang-ayon ang Israel sa anumang aktibidad ng tigil putukan o ceasefire sa digmaan sa Gaza nang hindi nababalik ang mga hostage, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pagbisita sa base ng Ramon Air Force. Ipinaabot niya ang mensaheng ito sa mga kaalyado at mga kaaway nitong mga bansa. I also want you to know that there is one thing that we will not do: there will be no ceasefire without the return of the hostages, Netanyahu told the pilots. The very idea of doing that has to be removed from the conversation, matapang na pahayag ng Prime Minister ng Israel. Sa aming mga kaaway at sa aming mga kaibigan, itutuloy namin ang laban hanggang sa matalo natin sila. Wala tayong alternatibo. Sa tingin ko naiintindihan nyo ang aking ibig sabihin, isang matigas at matapang na mensahe para sa lahat na wala sino man ang makakahadlang sa pag-usad ng ground offense na ginagawa ng I D F sa Gaza. Matatandaan na kamakailan na si Secretary Blinken di umano ay umapela kay Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ng humanitarian ceasefire, pero madiin naman itong tinanggihan ng Prime Minister. Aniya na, palayain muna lahat ng mga militanteng grupo ang hawak nitong mga hostage bago mangyari ang nire-request nilang ceasefire. Noong nakaraang linggo, ang U N General Assembly ay labis na nanawagan para sa isang agarang humanitarian truce sa pagitan ng Israel at Hamas, na galit na ibinasura ng Israel. Noong Lunes, sinabi ni Mister Lazzarini na ang sistema sa pagbibigay ng tulong ay hindi magiging matagumpay maliban kung may political will to make the flow of supplies meaningful, matching the unprecedented humanitarian needs. Sinabi ng U S na hindi ngayon ang oras para sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas, dahil iniulat ng U N na ilang Palestinian na tumakas sa kanilang mga tahanan sa north ng Gaza ay bumalik dahil sa kakulangan ng pagkain at tirahan sa south portion ng Gaza. Narito ang ulat mula sa direktor ng ahensya ng U N para sa mga Palestinian refugee, U N R W A, sa Gaza. Sinabi ni Thomas White sa B B C na ang kakulangan ng tirahan, pagkain at inuming tubig sa north ng Gaza ay nagpilit sa ilang residente na bumalik sa kanilang mga tahanan sa southern part ng Gaza. Iniwan ng mga tao ang lahat ng bagay sa north, nakarating sila sa timog kung saan sila ay nahihirapang maghanap ng masisilungan, kakaunti ang pagkain, maraming tao ang kailangang uminom ng unpotable water, kaya ang sitwasyon sa timog o sa south ay hindi maganda, sabi ni White sa B B C. Ang Israel ay naghatid ng mga sweeping evacuation order para sa halos kalahati ng two point three milyong katao ng Gaza noong ikalabintatlo ng Oktubre. Tinatansya ng U N na halos two-thirds ng populasyon ng Gaza ang lumikas sa nakalipas na dalawang linggo. Sinabi ni National Security ng White House na si John Kirby sa C N N na ang Israel ay mayroon pa ring trabahong dapat gawin. Ang komento mula sa Pangulo ng U S na si Joe Biden, na ang anumang mga talakayan tungkol sa isang tigil putukan ay maaaring maganap lamang kung ang Hamas ay napalaya lahat ng mga hostage nito sa Gaza. Ang pahayag mula sa White House ay salungat sa mga komento ng mga opisyal ng U N at E U na noong Lunes ay nanawagan para sa isang humanitarian pause sa pakikipaglaban upang ang tulong ay maihatid sa Gaza.
Sinimulan ng Israel ang tinawag ni Prime Minister Netanyahu na ikalawang yugto ng isang digmaan kung saan ang tanging goal ay ubusin ang Hamas noong Lunes. Pinalawak ng mga Ground Offense Force ang kanilang mga operasyon sa loob ng Gaza pagkatapos ng tatlong linggo ng matinding pambobomba. Noong Lunes nagsalita si National Security ng Amerika na si John Kirby.
Sa halip na paghiling sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at teroristang Hamas, hiniling na lang niya papasukin ang mga humanitarian supplies tulad ng mga pagkain, tubig, gamot at gasolin, na siyang pangunahing pangangailangan ng mga residenteng naipit sa giyera, na siya naman ipinag-aalala ng Israeli government na baka gamitin lang ng mga teroristang grupo ang mga supplies lalo na ang gasolin para magamit pa nila sa mga generators nila para magkakuryente. Alam naman natin na pinutol na ng Israel ang supply ng tubig at kuryente sa Gaza. Sinabi pa ni Prime Minister Netanyahu na calls for a ceasefire are calls for Israel to surrender to Hamas, to surrender to terrorism, this will not happen. Matapang na pahayag ni Prime Minister Netanyahu, na agresibo talaga ubusin muna niya ang Hamas bago mangyari ang tigil putukan. For more video update please subscribe our channel.